Sa gitna ng mainit na investigasyon ng Senado sa umano'y paggamit bilang blood money ng intelligence fund ng P C S O, ipinagpasalamat ng isa sa may bahay ng tatlong kapampangang O F W na naisalba sa death row sa Saudi Arabia ang tulong ng pamahalaan. Ayon kay Marlene Gonzalez, asawa ng isa sa sospek na si Rolando, sa pamamagitan ng blood money ay naisalba ang kanyang asawa sa bingit ng kamatayan. Matatandaang Abril two thousand six nang masangkot ang magkapatid na Edison at Rolando Gonzalez at Eduardo Arcilla sa pagpatay sa kapwa Pilipino na sina Rene Lumbang, Jeremias Bukod at Dante Rivero, ang mga biktima at akusado ay mga O F W sa Jeddah, Saudi Arabia. Nag-ugat raw ito sa away sa sugal na nauwi sa pamamaslang at pagchapchap sa katawan ng mga biktima. Ayon kay Marlene, naganap ang pagbibigay ng blood money sa tatlong pamilya ng biktima ng kanilang kaanak sa Mother of Good Counsel Seminary sa Ciudad San Fernando, Pampanga. Nagpasalamat din ang may bahay sa tulong ni Archbishop Paciano Aniceto.
Yung pamilya niya at saka kami nandun. Nag, nag, na, uh, nagbigay ngayon P S S O ng bawat sa kanila five million.
Ilan pong pamilya po yun?
Tatlo. Yung asawa ni Romeo Lumbang, Bukod, tsaka si Rivero.
Sino po?
Sabi po, cheque.
Nino pong nagsabi?
Yung, yun po ang sinabi na, hindi ko na alam kung sino nagsabi sa
Si Aniceto din naman ang namagitan para pagkasunduin ang pamilya ng mga akusado at mga biktima.
siya po sito ang, ano po, yung tumulong. Siya pong talagang tumulong sa amin.
Na para mag ah, ay,
Para po yung asawa namin makapag, ano dun, yung makapag, makauwi. Oo, binigay. Para ma, para po daw yung forgiveness matapos na maipadala dun sa Saudi.
Ayon pa kay Gonzalez, marami na umano silang nilapitang ahensya ng gobyerno pero problema umano ang pondo. Isang malaking tulong umano ang nagmula sa P C S O kahit kinukwestiyon ito ngayon sa Senado. Inaasahan raw nila na isang araw ay maayos na ang problema at makakauwi na sa bansa ang kanyang asawa.
Meron po kami inaasahan yung, yung asawa namin dahil yung forgiveness, nabayaran na yung mga pamilya ng tigpa five million. Dapat yung pamilya po namin nakauwi na. Lalong-lalo na po sila, wala naman talagang kasalanan. Napagbintangan lang talaga.
Pinuntahan din ng news team ang may bahay ni Eduardo Arcilla na si Mila pero tumangging magbigay ng pahayag sa kamera. Kinumpirma rin nito ang pag-abot ng blood money pero wala siyang alam kung sa P C S O umano ito nagmula. Kasama si cameraman William Crawford Palo, ako si Jeffrey Gomez nag-uulat para sa C L T V thirty-six, Balitaan.